Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko ngayon lang. Isip ko kasi na meron akong dagdag income, ganun. Meron ako nakita doon na online assistant, kumbaga. So, akala ko okay siya na work, yung okay siguro siya na work, pero yung link siguro yung, yeah, yung link ako nagkamali. Meron kasi link doon. Tapos, gi-click ko siya, and after ko siya na-click is, meron doon nakalagay na logo sa WhatsApp. Contact us now, mga ganun, ganun man yan. Tapos, gi-click ko yung WhatsApp. Tapos, meron ako naka-communicate sa WhatsApp. Ito, dito tayo. Dalawa yung kachat ko, by the way. Pero ito yung isa, yung, yung mataas talaga yung convo na mahaba talaga. So, ito yon. Sabi ko dito, hello, I want to make money. Tapos, nag-reply na agad siya, hello, good day. Welcome to join the team of this platform that can make money. Here you can use your free time to work and earning an extra one thousand pesos to three thousand a day. Is not a problem at all. So, kana, iniisip ko, like, yeah, good thing, good thing naman, one thousand pesos a day and three thousand pesos a day. Yeah, so ganun. And the next na nag-chat sa akin, we are, saan ni P R A? P R A. E-commerce, we cooperate with, with Shopee Philippines company to assist sellers in shopping by clicking like and follow products for three to five minutes to increase the top tank of good products at the store. After you complete the task, you will get a bonus of twenty to thirty percent from every product that you worked on. Do you want to join us po? Sabi niya. Tapos sabi ko, yes po. How? Tapos sabi niya, I'll give an example of a task so you can get idea how it works. So ito yung task na gisend niya, guys. So i-click natin. Masasabi ko at first na legit siya kasi ayan, Shopee talaga yung na-click ko and knowing that they are from the Shopee Philippines, sabi niya. Back tayo sa WhatsApp. So ayan, kaya sabi niya dito, ayan, cooperate with Shopee Philippines. So yan, na-click ko naman yung Shopee. So yun, parang masabi ko, wow, legit pala to kasi okay naman yung link. Pag-click natin, Shopee man talaga. Okay. To be continued, by visiting the product page and click like, the rating of the merchant's product will increase and the merchant will pay you a twenty percent to thirty percent commission for each visit to the product. So sabi niya doon. Okay, continued. Great. Thank you for your information. If you want to join, you need to register free member account in your platform. So, ayan, E D A one one eight dot com, index user, login, login dot H T M L, ganun. Nagpasa pa siya ng recommendation code. Actually, i, ano, i-click para natin to, guys. So, pa i-click natin yan, ito yung lumabas. Ayan. Login.
Yeah, ilag, ilagin ko muna. Ito yung lumabas guys, mission. So, ganyan. Dito na ako nagtaka guys, bakit merong sign in, recharge, withdrawal, invite friends? O, ayan ha. So, ayan. So, may account tayo. Kaya sabi niya, pag mag-login ako, bibigyan niya ako ng thirty pesos. Or sa company ba, yung company ba nila yung magbigay. So, ayun na nga, binigyan na nga ako ng thirty pesos. Tapos, meron man yung calendar na, yeah, nakalagay dito, calendar. Gi-check ko, di, meron ba siya, meron ba siya daily check. So, gi-check ko siya, nagkaroon din ako ng point three five. So, kaya naging three thirty point three five yan. So, balik tayo sa WhatsApp. Ayun, meron pa siya picture, pinasa pa siya na niyo. Nagpasa pa siya ng mga picture dito. Follow these instructions to complete registration. So, ayan na nga. Okay, congrats now. Bonus thirty pesos has been credited to your member account. You can check it and inform to me. So, yes, I already received what I will do next. So, kana, would you like to continue to the work? And if so, I will guide you. So, yes, pud ko. Uy, kay, yeah, work na to. I have question. Do I need, nag, kasi nakita ko kasi yung invite friends, recharge, withdrawal, something like that. Do I need to invite and recharge? Do I need to invite and recharge so I can get paid? So, you need to pay one twenty pesos. Ito na, nag-trigger na ako dito guys. You need to pay one twenty pesos for activating your account po. After activation, you can withdraw one twenty pesos immediately. You need, you don't need to invite anyone po. Ayan, nakasense na ako na parang hindi na tama to. Pero yeah, gi-continue ko pa din. Ayan, then what I can do next. First, you just top up one twenty pesos to activate your work account and begin your task. And then you will get a twenty percent commission of your capital from the merchant. After you top up one twenty pesos into your work account, then you will get thirty pesos or twenty-five percent something commission of one twenty pesos after viewing product each time, thirty pesos for registration bonus. So your first profit is, dami ang sinasabi dito. Okay. Ayan. So, nasabi siya, last chat niya, I will give you our company GCash number that you can recharge directly using your GCash app. After recharge, your money will, will reflect in your account, so don't worry po. Are you ready? Are you ready to recharge? Ganun, ganun na siya. Ito, ya, ito na yung last uh, convo namin. Kay, yung ginawa ko guys, ito din ha. Kaya gi-share ko sa inyo to kasi gusto ko din gawin nyo. Pag meron kayong maklik na link, ito i-fact checker nyo or kung totoo ba siya o hindi. Ang gagawin natin guys, i-click natin tong link kung, kung legit ba talaga tong link. Tapos, punta tayo sa Google. Tapos, search natin ha. Yung link, copy-paste natin dito. Space, is this legit? Hmm, kalagay. Tapos, search natin. Search natin. O, ito. So, ito yung lumabas guys. Ito yung lumabas ha, pag-check ko. Ganun pa talaga mala. Ayan. So, i-check now.
Oh, okay. Oh. Click natin itong scam watcher. Oh. Kung naalala nyo yung link na pinasa sa akin, guys, ito. Malalaman nyo nito, malalaman nyo dito na parihang-pareha siya sa link na pinasa sa akin at sa link na nag-report dito about sa scam. So, ito yung report niya. Meron kasi nag-report dito, guys. Oh, suspected scam. Meron kasi, meron nag-report dito about sa scam. So, ito yung gi-share niya. Now, let me introduce ourselves to you. We are P R A Something Solutions Incorporated, and we work on cooperation with traders selling in Shopee and Lazada in the Philippines and other countries. We are ma- mainly responsible for helping online shopping merchants improve product ratings and exposure. Your task is to click and the store product like present, like the product and browse the product for three to five minutes. So the merchant will provide a twenty percent commission on the product plus thirty pesos as a reward for new registra- registrants. Do you need this job? So ito din yung convo nila, no? I want to report a scam or swindling. So ito, ito yung gi-share niya. Ganito po kasi yung nangyari. May sinalihan ako, akala ko magiging part-time job ko na, which is guys, ito din yung yung naisip ko at first, diba? Gusto ko part-time job, pandagdag income, ganun. So, sabi niya dito, una, pinapa-recharge ako ng two hundred for first task. Then, second task, one thousand, which is lahat naman yun nabalik sa account ko. Then, sa third task na binigay sa akin, sabi ko, itutuloy ko ang task sa halagang five thousand. Tapos, nung nagawa ko na yung task, bigla need pa pala mag-recharge ng fifteen thousand para makuha ang na-hold na pera kasi daw need makumpleto ang three remaining tasks to save time na hindi na paisa-isa ang task. Akala ko kasi pwede yung paisa-isa lang, paisa-isa lang at pwede na huminto pagkatapos ng third task na five thousand amount. Tapos sabi niya, tapos ayun, nag-recharge ulit ako ng fifteen thousand to continue fifteen thousand to continue the task kasi may mandatory three tasks na tatapusin at di makukuha yung five thousand kapag di ko natapos. After nun, sabi ng mentor na sa last two tasks, need mag-recharge ng thirty thousand at makukuha na namin lahat ng funds. Which is true naman kasi nakapag-recharge agad yung isa naming kasabayan. Na-hold nga lang tra- transaction task niya dahil sa aming naiwang tatlo kasi dahil sa aming naiwang tatlo kasi di namin kaya mabigay ang thirty thousand agad-agad. Yung isang kasama namin kinabukasan pinagawa na siya ng task since nakapag-recharge naman siya on time at nag-demand na ang merchant na dapat matapos na ang task, task na dapat kahapon pa natapos. Nakapag-withdraw naman yung one member dahil nagawa niyang mag-recharge on time. May allotted time lang na pwede kami mag-recharge sa amount na hihingi at hindi namin nagawa on time, kaya nung nakapag-gather na kaming three member ng thirty thousand at tinapos na namin ang task. Kaso after nun, hindi namin ma-withdraw ang pera dahil nagkaroon kami ng time violation at di namin nagawa ang time allotted sa task na hinihingi nila.
Kaya ngayon, need namin mag-recharge ng sixty thousand para lang ma-withdraw yung naka-hold na pera. Kalaunan, based on my observation, yung mga tao na kasama ko sa task ay mukhang kasabwat din nila para ma-convince akong ihulog yung huling amount na hinihingi nila. Kaya po naisipan kong i-report na ang insidente. Ito po yung website. Tingnan yung, tingnan nyo yung website, guys. H T T P S A D A one one eight dot com index something like that, that, that H T M L, kung saan nangyayari yung sinasabi nilang part-time job daw pero kailangan mo magbigay sa kanila ng pera na tumataas ang halaga sa bawat task na pinapagawa nila. So yung link dito guys, makita natin same ang link na, na ni-report dito, tapos yung link sa convo namin kanina, di ba? Nabasa naman natin yun. So ayun guys, ayun lang yung i-share ko sa inyo na huwag tayo maniwala agad. We need to have a lot of sources kung totoo ba yan siya, kung legit ba yan siya. Kasi madaming scam sa social media. Buti hindi ako nagbigay agad. Pero comment kayo guys kung okay lang ba, nagkapag-send kasi ako ng information. <laughs> Shucks! Sana, sana okay lang. So ayun guys ha, malaking amount yung hinihingi. Ano ba, yung ginagawa nila, hindi lang nakapag-recharge agad ng fifty, ng thirty thousand, ginawa na agad nila ng sixty thousand. Ayun nga, we need to spend our money wisely guys. Kahit maliit lang yan na bagay, kahit pinakamaliit pa na amount, wag tayo maniwala agad. Like, buti nakita ko to. Ayan, malaking tulong to kasi nakita ko ito. Gi-check ko yung link kung totoo ba siya. At yeah, sa lahat ng mga nanonood nito, I hope na matuto na tayo guys, or sa mga wala pa na scam, wag tayo talaga padala. Sa panahon ngayon, hindi lang siya easy money. Unlike sa mga scammer like that, no? Hindi basta-basta kitain yung pera sa, kahit sa maliit na amount, hindi siya basta-basta kitain na ganun-ganun lang. So we need to spend it wisely ha. Uh, gi-share ko lang to kasi gusto ko lesson learned sa akin as well as hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa akin ngayon, which is buti na lang talaga hindi ako nakapag-recharge. Okay? So, one twenty, one twenty maliit lang man siya. Pero sa mga scammer, one twenty isa-isa sa atin, malaking halaga na yan para sa, malaking halaga na yan kung ipunin, di ba? So, yeah, we need to be aware sa ganito na insidente. So, ayun lang guys. I hope na um, nakatulong ako sa inyo. Huwag mangyari sa inyo itong nangyari sa akin. Fact check kung yung mga link nyo dyan is totoo ba yung mga work, meron kayo online job dyan. I-fact check nyo siya kung totoo ba siya. Okay? And I hope you learned uh, something from me. Please like and subscribe. Thank you so much.